Tingnan nyo mga inday. Grabe na talaga to. Oh my God. Oh. Kita nyo yan? Ayan, oh. Agoy. Nakita nyo yan? Wow. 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 Sana all. Oh, diba? Grabe. Ano naman kaya dito? Aha, ito na yung ano. Patungan pag nagluluto. Grabe, oh. Ang dami na namin nakuha, pero marami pa rin ay mga drainage, oh, mga drain. Di ba? Alam mo talagang ang ano nila. Masyado silang umaingat sa ano, gamit. Ah, ito. Kailangan na to ng machine. Ah. Wala na ito. Maintindihan kung ano ito. Scoop the button. Me hi. Na, na, na. Grabe ang charger, oh. Na, na, na. Me hi. Ito yung mga ano, oh. Wow, steamer. Di ba? Ang patungan. Hindi siya basta-basta na pangit na steamer. Magaganda din siya. Ayan. Kalimutan ko pala itong kunin. Di ba? Pag nagputo ka. <laughs> Pag nagputo. Di ba, steamer na nagpuputo ka. Pasok mo sa kaldero. Na, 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 na. Grabe itong mga pambukas na to. Oh, astig na astig. Hindi ba to? Ay, ang lupit ng mga pambukas na to. Wala man ba to? Dalawa lang. Isa. Ano to? Dyaryo? Ano to? Wow. Wow na wow. Apple TV again. May remote pa. Oh. Oh, di ba? Dali na.
Diba? Sana all. Ano to? Wow. Wow, ang dami oh. My goodness. Ano na ito? Sobrang dami. Samsonite. Di ba? Sana all. Ang dami mga inday na to. Ano naman kaya ito? Ano to? Wow. Grabe mga inday oh. Tingnan ninyo oh, mga bago pa. Di ba? Wow. Ito. Wow. Sana all. Walang laman. <laughs> Sana all walang laman. Patungan. Di ba? Malapit. Naku. Sawa na ako dyan. Oh, may tungkod-sungkod pa doon na tinapon. May baby pa. Wala naman itong mga laman. Ay! Dapat nagtapon kayo yung may laman din. Kasi kinuhaan nyo naman ng mga gold. My goodness. Diba? Pangit na to. Meron kang gold dyan. Diba? Ang ganda din naman ng ano. So, kalaki na yun. Wala tayong gold na paglagay niyan. So, yung mga inday, no? Hindi na ako nagkalkal doon. Napagod ako. Sobrang dami naman nun. Nagsawa na ako mga inday. Sa tingin ko, hindi naman magaganda. Kaya hindi ko na kinalkal. Di ba? Hello, hello mga inday. Magandang tanghali. Magandang gabi sa Pilipinas. Magandang umaga naman sa ibang lugar. At magandang hapon dito sa Sweden. So, silipin natin yung aking mga nakuha for today. Ay, mga inday, tingnan natin kung ano-ano ito. Mga kaikikan lang yan siya mga inday, pero maganda yan sa tingin ko. Maganda. Sa mga inday, isa-isahin natin ito. Maganda kasi dito eh. <laughs> May maganda sila mga inday. Tingnan nyo naman, oh. Oh, ayan, tiyak sa kanila mga inday. Ikabit mo na lang ito sa TV. I-try ko ito may sa TV ko. May hoodie na mga inday, kumpleto. May charger pa. Oh, diba? Sana all. Tatapon lang ng charger niya. Ito yung kanyang remote. Ah, saan na ba yung remote nito? <clears throat> Nasa ilalim pa. Pero mga inday, ano siya? Tester. Mga anik. <laughs> Siyempre, battery siya mga inday. No? Titest natin kung umaandar ba o hindi. O, diba?
Gamit mga inday, gamit. Tapos tingnan nito mga inday, kinuha ko to. Ayan oh, parang ang alam ko nito. Ayan, sa memory card, lahat nandyan. Kung anong card. O, diba? Kinuha ko na siya mga inday. Dito muna tayo sa malalaki. Malalakihan. Ayan. Ngayon ito, kinuha ko din. Kasi parang ito, alam ko, charger to eh. Ayan, oh, kompleto sa mga inday, oh. Di ba? Parang alam ko, nakuha ko na mga inday yung laman nito eh. Ayan, dyan. Tapos ito yung mga anik-anik na mga saksakan. Baka kailangan ko rin siya. Ayan, oh. Sa Canon, oh, di ba? Saksakan ng kamera ito mga inday, oh. Nakuha ko na rin pa nakaraan yung Canon. Ngayon, ang kamera naman ang nakuha ko. Tingnan mo ito mga inday, oh. Kamera ulit. Di ba? Saan ba saksakan nito? Baka dito yung sinasaksak. Canon din mga inday, oh. Malay mo, ito yung saksakan niya. Di ba? Ano ba to? Ewan mga inday. Tingnan natin ito sa bahay. Paano ba to? Di ba? Power. Canon din siya mga inday. Ang ganda. Ang kamera dyan. Kaway-kaway sa mga marunong dyan sa kamera. Ah, ito nga mga inday, oh. Ay, saksak mo lang. Di ba? Dito yung saksakan niya. Oh. Oh. So, output saka input. Oh. Lagay natin dyan. Pag may magpunta maya, tabi agad natin kay baka hingiin pa. Social nito mga inday. Oh, Canon din. Oh. Sus. Oh. Oh. Oh, di ba? Ang ganda nito mga inday. Kaway-kaway dyan sa mga kaindayan. Oh, ito oh. Dito niya ilagay yung kanyang battery. Chargeable din ito mga inday. Canon Incorporated. Wala kasi ang alam-alam sa kamera, uy. Ayan. Paano ba ito tanggalin? Hindi ko alam paano tanggalin to. Hindi ko alam mga inday. O, diba? So, ayan. Dalawa na. So, ito yung kanyang ano, remote. <laughs> Paul. Sana all. At higit sa lahat mga inday. O, diba? O. O, diba mga inday? Kita niyo yan. Sana hindi siya sira. At sana nagagamit siya. Micro SD. Ewan kung ano to siya mga inday. Try natin ito mamaya. Oh. Wow. May saksakan tayo dyan. Ito mga madaming saksakan na nakuha ko mga inday. Oh. Ito sa battery ito eh. Oh. Pentax. May battery siya mga inday na ilagay mo dyan. Oh, chargeable na siya kaagad. Ito ano pa to? Okay, wala itong ano.
So mga inday ito, baka ito sa Canon. Hindi ko alam kung saan ito. Parang napasama lang ito siya. Kaya ka lang, <coughs> iiwan na lang kita mamaya doon. Sa kabilang side. Tapos Canon pa rin mga inday. Camera pa rin tayo. Oh. See? Puro on Canon. Lahat siya Canon. Ang gaganda mga inday. Oh. Sosyal. Diba? Mga tao dito, magaganda mag ano. Oh, ito pa yung battery niya mga inday. Oh. Chargeable din itong klase ng battery na ito. Hindi ko alam kung paano tanggalin. I-charge mo rin lang yan siya. Baka nga siguro naka-on pa to. Oh. Camera. Set on. Oh. Hindi ko alam mga inday, no? Wala kasi akong idea sa mga ganito kasi mga touchscreen ito mga inday, oh. Ang ganda. Ay, ito hindi. Pero ang ganda niya, tinan mo. Yan. Canon pa din. So, ito yung lagayan. Oh, di ba? Balat. Hindi ko alam kung saan dito yung Olympia. Baka ito siguro yun. Ayan nga. Oh, di ba? Oh. So, mga inday, kasya na siya. Leather na leather. Tapos ito charger. Mga charger mga inday, mamahal kasi nito mga inday, oh. Oh, ito oh. Ay, dito siguro to. Baka dito to siya mga inday. Ay, hindi. Hindi ko alam kung saan ito. Di ba? Ano to? Xbox? Ewan ko. Basta mga inday, ito yun. Charger. Ayan. Ito pa. Ito oh. Meron ako nito oh. Yung battery niya. Ito sa isang Canon. Ito yung battery. Dito mga inday. Kasama na siya. Ito hindi ko alam kung saan to pwede isaksak. Baka dyan din siguro to sa ibang mga saksakan. Ano ba itong pangalan nito? Ito maliit kasi. Saan mo siya po pwede? Saan siya po pwede? Hindi ko alam mga inday kung saan to po pwede. Pero maganda. Light. Ay nako. Ano to? AM. Ito may ano oh. May Hindi ko alam mga inday ha. Ito ano to? Battery na bilog. Di battery man pala to na bilog. Hindi ko alam kung ano ito siya mga inday. Pero madali lang to i-search yun sa Pilipinas. Nag-sweater pa. Oh. Diba? Pang wallet-wallet lang talaga siya oh. Ang liliit lang. Ang ganda. Ang liliit. Hindi ko alam kung saan ito. Maliit kasi siya. Hindi ko alam. Ito may saksak na ito. Lahat may kasamang saksakan. Ito. Saka ito. Ito mga inday oh.
Sa iro niya nag-live ano ba?
Canon din ito.
Lingaw ra oy.
Kitikiti ko na sa.
Ayan, Canon. Dito siguro to sa isang camera.
Ipila ako, be. Withdraw now. Wala ko $6.
Tapos, baka dito. Ayan. Try natin siya mamaya inday sa bahay. Tapos, meron akong tatlo dito na ano, blue. Ayan, lagayan siya ng kandila mga inday. Pero parang pangit na siya. Ayan, lagayan. Pero hindi ko na siguro ito dalahin. Iwan ko na to dyan sa kabila. Ilabas ko muna. Ayan. Ayan. Ayan, mga charger. Ito pa mga inday. Oh, meron pang isa. Ito, hindi ko na rin siguro ito dalahin. Pero, oh, ganda naman siya. Ayan. Tapos, ang ganda, oh, pin. Cute. Yan. Tapos ito. Baka pag may paggagamitan ako nito ba? So, nilagay, kinuha ko na siya. So, ayan lang mga inday. Ito, sa cellphone ito eh. Air free. Hindi ko alam kung saan ito siya. Ayan, hindi ko alam yung mga inday. Pero ito, alam ko to, sa saksakan ng cellphone, ano to. Karaoke. So, ayan, pakita ko sa inyo, ha. Ayan, oh. Hindi na ako nangalkal doon kasi parang more on mga papel-papel naman kasi yun. Ayan. O, ayan, mga inday. Kung mag-under to, jackpot kayo dyan. Ayan lang naman mga inday, ang mga laman. Di ba? Wow. Wow. Wow.